March twenty-seven, inaresto ng mga otoridad ng pamahalaan ng Qatar ang grupo ng mga O F Ws na nakiisa sa isang pro-Duterte rally. Ito'y dahil sa illegal assembly. Dahil dito, ipinag-utos si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na aksyonan ito ng Department of Migrant Workers.
He immediately directed the Department of Migrant Workers, of course, in partnership uh, under the same One Country team with the D F A and our embassy in Doha, uh, to provide uh, legal and welfare assistance uh, to the twenty who were arrested.
Ayon sa D M W, dalawampung Pilipino ang inaresto pero pinalaya ng Qatar ang tatlong menor de edad at naiwan sa detention facility ang labing dalawang kalalakihan at limang kababaihan. Pero sa pakikipagpulong ng Embahada ng Pamahalaan ng Qatar, ginawaran ang labimpito ng provisional release habang dinidinig pa ang kanilang kaso. Sa pakikipagpulong ng ambasador ng Qatar sa Pilipinas na si Ahmed Saad Nasser Abdullah Al-Humidi kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Malacañang noong ikapito ng Abril, na pagkasunduan na ibabasura na ng pamahalaan ng Qatar ang kaso ng labimpitong mga Pilipino. Kasama rin dito ang mga ipapataw sanang mga penalties.
Sinabi ng Qatari Ambassador na pinalaya na ang seventeen na inaresto sa Qatar at dinismiss na rin ang mga kaso laban sa kanila. Ayon kay Ambassador Al-Humidi, ito raw ay refleksyon ng maganda at matatag na pagkakaibigan ng dalawang bansa.
Nilinaw din ng Malacañang na mayroon silang ginawang aksyon para agad mapalaya ang mga Pilipino at hindi nila ito ipinagkibit-balikat. Nakiusap naman ang D M W sa mga O F W na sundin ang mga pinapairal na mga batas sa mga bansang kanilang pinagtatrabahuhan. Charles Nicolimon, R N G News.